Good morning, good morning, good morning Las Vegas. Good morning Philippines. Ito po, yung garden, garden ko, garden. Yan, marami na pong napitas na bunga. Yung mga sili nyo. Yan po. Marami ng hinog. At namamulaklak pa oh. Yan. Yung sitaw, wala na. Hindi nyo na naabutan yung sitaw. Hmm. Tapos nang namunga. Baka sakaling mamunga uli pagdating nyo. Yan po. Yung talong. Yan, namumunga na na. Yan naman. Yan o. Hmm. Yung okra. Marami na kaming na-harvest sa okra. Nulam na namin. Yan. Pero patuloy pa rin siyang namumunga. Yan. Yung sili. Yung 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 kwan naman na sili oh, yung bell pepper ba to? Hmm. Yan. Bell pepper ata to eh. Pang ano to eh. Pang karne. Hmm. Yan. Ano yung hinog oh. Ayan sila. Oh. Ayan. Hmm. Ang bunga. Hmm. Ayan po. Hmm. Itong okra. Isprayhan. Yung tomato, wala. Ayun na yung tomato. Dahil sa ano, init. Nagkuribat. Mahina sa araw. Hindi nag-improve yung tomato.
Uh, ang liliit yung kwan, bunga niya. Parang itlog pugo. Yung kalabasa naman, mahina rin sa araw. Ayan o. Kuribot din. Hindi siya naka, ano, naka, pero namumungat, namumulaklak, pero maliliit at namamatay yung mga bunga niya. Hmm. Mahina rin sa araw din ito. Pag kulang yung ano, uh, source ng tubig. At saka yung ampalaya ko hindi na na-sprayhan, hindi ko na-sprayhan. Kaya ayan, nakalbo ng mga ano, uod. Kasi bihira akong nag-spray ng kwan ampalaya pag pang-ulam kasi. Pang, pang sarili ko lang, bihira kong ini-sprayhan. Kaso uod naman ang nakarami. Hmm. May mga tanim na rin akong mga kwan dito, mga pepper tree. Ayan, tumubo na sa may nag anon ko ng ampalaya. Ayan, bakod. Mga tumubong pepper tree. Kahoy. Ayan. Ayan po. Ito naman si Milanya, inuubos niya yung mm, sili ko. Ayan po siya. Oh. Pag naabot niya yung sili, siyang nag-ubos. Hoy, Milanya. Doon. Hmm. Dito ka. Ito, yung sili ko dito, inubos niya. Oh. Kaya pinalitan ko na ng kamatis. Diretso na sili yan eh. Kinain niya. Tapos dito, tanim ulit ako ng kuan, yung nahuling talong. Ayan, nakaka-recover naman na sila. Medyo na naman ng kailangan na ng ano, fertilizer. Hindi ko pa nalagyan ng fertilizer mga to. Hmm.
Kailangan ng fertilizer. Ayan. Ayan, maliliit pa sila. Kung malagyan ng fertilizer yan, uusbong na naman sila. Ayan. Or ito ng animal manure. Ayan. Nanya. Hmm, hindi naman pupunta na noon dun sa kanya. Ayan. Okay.